Good morning po mga kalaki! Magandang umaga! Hello! Tara na, sabay-sabay na po tayong gumising at sabay-sabay po tayong manood at sabay-sabay po tayong swertehin. Kailangan sabay-sabay tayong maging lucky po ngayong araw na ito. Okay mga kalaki, bangon na syempre. Ano pang hinihintay natin pag ganitong oras? Syempre mga lucky numbers na mula po sa amin ni Lola Carmen. Binibigay ni Lola ang lucky numbers, sinusumada natin yan at yung iba kinukuha po natin sa kanyang libro. Ayan po mga kalaki, ito na po ang mga lucky numbers natin. 2 digit po ang ibibigay natin ngayong umaga, kaya sa mga bago sa mga vlog namin dyan, abay, tutok lang po kayo at manood po, panoorin niyo po mabuti kung paano po kayo makakakuha ng mga tips at mga lucky numbers po na libre po na wala pong bayad. Ito lamang po sa vlog namin na yan. Ang mga lucky numbers, sinishare natin yan, wala pong bayad yan. Siyempre mga kalaki. Pero po, ang private consultation po yung magpapakode po na talagang private po, na gusto nila magpa-code, tututukan sila. Yun po ang may membership fee at wala po itong pilitan. Good for 3 months po yan. Kaya mga kalaki, eto na. Kung ready ka na at ready na rin ako, tara na. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki, ang sarap-sarap ng gising ko kanina. Grabe. Ang sarap-sarap ng gising ko kanina kasi naramdaman ko na <laughs> magbe-birthday na ako. <laughs> Magbe-birthday na ako, tatanda na naman ako. Kaya mga kalaki, eto na po, dapat po maging masaya tayo ngayon. Ano man po ang ating kapalaran, dapat pinagpapasalamat po natin yan sa itaas dahil naniniwala po ako na hindi niya tayo bibigyan ng problema na hindi natin makakaya. Lahat po yan may solusyon. Malay mo, kami pala ang maging solusyon sa problema mo. Kaya eto na po ang 2-digit lucky numbers, Quezon City. Lista mo na. 1-5, Pampanga, 36-2, Pangasinan, 19-14, La Union, 8-20, Ilocos Sur, 35-2, Ilocos Norte, 21-24, Nueva Ecija, 3-19, Nueva Vizcaya, 8-11, Masbate, 15-22, Cebu, 27-3, Aklan, 30-35, Aurora, 28-31, Laguna, 13-5, Quezon, 20-26, Olongapo, 17-8, Davao, 1-9, Tarlac, 10-16, Quirino, 3-4, Bacolod, 5-7, Cavite, 35-9, Taguig, 21-9, 13. Mindoro, 22, 4. Marinduque, 11, 7. Caloocan. Oh, Caloocan, 2, 6. Muntinlupa, 10, 9. Palawan, 1, 12. Zambales, 13, 28. Tabuk, 16, 17. Zambales, 1, 18. Kalinga Apayao, 35, 4. Romblon, 9, 30. Angono Rizal, 5, 32. Montalban Rizal, 29, 8. Antipolo Rizal. Ano to? Antipolo, ayan, medyo malabo na mata ko. Antipolo Rizal, 23, 16. Taytay Rizal, 5, 10. Cainta Rizal, 9, 2. San Mateo Rizal, 7, 1. Isabela, 24, 29. Tuguegarao, 30, 10. 10, okay. Pwedeng 10, 30, ganon. Okay. Roxas, 21, 2. Capiz, 8, 5. Bohol, 14, 19. Bulacan, 30, ano to? Bulacan, 32, 24. Baguio, 1, 6. Bicol, 4, 8. Batangas, 18, 25. Bataan, 26, 28. Ayan po mga kalaki, puputulan muna natin sa Bataan para po sa masusugid nating mga followers dyan ng mga bago. Abay, gumising na rin po kayo, tumutok lang po dito sa vlog namin dahil ang mga lucky numbers dito libre po, wala pong bayad mga kalaki. At tandaan nyo, pwede nyo po yan tayaan kahit saan nyo po gusto, bahala po kayo. Basta after 3 days, papalitan po natin yan. Okay, so mga kalaki, ang mga lucky numbers namin, makukuha mo yan basta naka-follow ka sa amin. Hanapin lamang po sa Facebook ang Red Parunquin na meron pong 315,000 followers. Sa TikTok po, Red Parunquin din po na merong 417,000 followers. Sa YouTube po, Red Parunquin din po na merong 16,200 followers. At meron po tayong second account sa Facebook po, Red Parunquin po na naka-yellow t-shirt ako na may 50,000 followers at si Aris Gatchalian. Yan po, dyan po kayo mag-request mga lucky numbers, humingi ng mga lucky numbers na gusto nyo. Pag nabasa ko yan, nakita kong nakapollow kayo at chat kayo ng chat, reply kayo ng reply, nag-share kayo ng video, syempre papadalan agad kita ng combo o extra lucky numbers, depende po sa tatayaan mo. At tandaan nyo po private consultation po ang may membership fee dahil kami po ang magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months. Yun po ang private consultation. Sa mga interesado lang po yan. Kung interesado ka, message ka na sa messenger ko at bago ka magpa-member, make sure po na makakausap niyo muna ako para legit na legit ang kausap mo ako at hindi po ibang tao mga kalaki. So eto na, ituloy na po natin ang pamimigay po sa Ayan, Butuan. Butuan, eto na po. 6:29, Benguet. 13:28, Iloilo. 1:26, Leyte. 5:14, Samar. 17:29, Parañaque. 4:16, Manila. 10:24, Pasig. 1:19, San Juan. 2:30, at Marikina, 6:9. Ayan po, mga kalaki, ang mga nasumada po natin ng mga lucky numbers ngayon pong umaga. Takbo na sa suki nyong outlet. Make sure po na nakarambol ang 2 digit ngayon, kahit po ang 3 digit mamaya, pati 4 digit, para mabaliktad man po ang numero. Panalo, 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 panalo pa rin po tayo. Win, win, win pa rin po tayo. Ito, shout out po tayo sa pamilya Dominguez po. Pamilya Dominguez sa may Bicol po yan, sa may Legazpi City, Albay. Hello po, maraming maraming salamat po. At syempre, shout out po tayo sa mga crew. Ayan po. Crew po ng anong airlines to? Uy, ayan po. Ng Cebu Pacific. Hello po, maraming salamat po. First time po nag-comment ang mga siguro passenger to o nagtatrabaho doon. Hello po, maraming maraming salamat po sa panonood po sa aming vlog at sana po swertehin na rin po kayo dyan. Namiss ko na po sumakay ng eroplano papuntang Boracay, gano'n, Palawan. At kung kukumbidahin niyo ako sa Dubai, yan, shout out sa inyo sa Dubai, sa Thailand, sa Malaysia, baka gusto niyo akong kumbidahin dyan, eh, pupunta ako <laughs> dyan. Magbigayan tayo ng mga lucky numbers at picture-picture, mga kalaki. Okay, so ayan po ang mga lucky numbers natin. Ingatan niyo po yun ng 3 days. Good luck po at sana po ngayong Ber months at magpapasko. Swertehin po tayo. Good luck po.